Yung kanya mismong nanay ang magbubrood na sa kanya. Kapag medyo lumaki na guys ay i-separate na natin at paliguan na natin yung nanay at ating purgahin. Pagkatapos ng purgahin ay pakainin natin ng layer mash. 3 to 4 days ay lalabas natin at lalagyan natin ng tandang at magsimula na within 1 week ay magsimula na siyang mangitlog muli mga kaibigan, no? So welcome po muli sa ating pong channel mga kayamkino, at ngayon po ay papakita ko po sa inyo ang ating pong mga alagang native na manok, no? So pag-aalaga po ng native na manok ang video na ito, no? Pero bago po tayo magpatuloy guys ay kung hindi pa po ninyo nasa-subscribe po ang ating pong channel ay mag-subscribe na po at pindutin na po yung pulang button po dyan sa baba, at yung sa katabi po niya ay yung notification bell. Click nyo na rin po para ma-update po kayo at ma-notify po kayo sa mga darating po nating mga video guys. So ayun. At bago tayo magpatuloy nga ay shoutout muna kay Idol Butiting. Ayan, si Idol Butiting. At sana po ay masuportahan din po ninyo siya guys. At siyang utol ko. Isa rin pong vlogger guys. Ang pangalan niya po ay ayan, BNYT, no? So sana po ay masuportahan po ninyo itong mga aking pong isina-shoutout guys. At maraming maraming salamat po. At si Idol Sniper Hunt Vlog, no? So yan po. Sana din po ay suportahan nyo. Napaka-legit po niyang kaibigan guys. At sana po ay madalaw din po ninyo at mabisita po ninyo. Subscribe din po ninyo yung kanila pong mga channel. So maraming maraming salamat. At ngayon po ay tayo na po ay magsisimula po sa ating pong video guys. Guys ay madilim dyan sa loob niya. Hindi makita masyado. Ayan, meron tayong dalawang inahin dito guys. Ayan, busog na busog kasi sila guys. So itong dalawang nainahin na to, pagkalipas po ng isang taon ay napakarami na po nito. Guys, ang lalaki na nila guys. So simple lang yung aking ginawang bahay nila. Ayan. Ayan siya guys, oh. Hindi pa lang siya, tapos kunting buwan lang siya, ginawa ko lang siya, tapos kawayan yung latag niya guys. So pag nangitlog na sila, diyan ko na rin nilalagay yung kanyang pangitlogan guys. No? So ganyan, nagkakakak na sila, mga kwan lang to, matagal na masyado yung isang buwan. Okay na yan sila guys. Ayan silang dalawa. Ayan ang lalaki nila. Ayan. So yan silang dalawa. Dalawang inahin po natin yan. And pagkalipas po ng isang taon ay marami na po yan guys. So dito naman po tayo banda.
Dito banda ay free range na native po ito. Kukuha ko lang po yung kanilang kakainan. Simple lang yung kanilang kakainan kasi sobrang amo ng mga kuwan na to. Mga ayan. So ito yung dalawa nating kuwan din uli. Manok guys, so sobrang kikintab nila. Ayan. Naging ubos na ubos yung kanilang pagkain, no? No, hindi ko pinagugutuman sila para maka kuwan sila guys, para makaabante sila. Ito naman ay partner. So partner naman po ito. Ayan. So ang family po nila ay Black Sussex, no? Ayan. So punta tayo po dun sa iba, pakainin din po natin yung iba guys. Aha. Dito naman po banda sa isang kabilang kulungan. Dito naman ay yung kulungan natin dito ay pinakawalan ko guys. Yung may bulik na dalawang magkapatid din. Dalawang partner din guys. So ito yung aking pinakawalan ngayon. Doon sa kulungan natin na ito, pinakita ko. Ito yung dalawa na magkapatid guys. So isang lalaki, isang babae. So mga free range itong mga to. Maamo sila, ang lalaki nila. Ang lalaki na nila guys. So yan. 3 buwan na sila. So 3 buwan na itong dalawa na to. Kunting panahon na lang, 3 months na lang din at mangingitlog na sila guys. So ganun lang, madali lang talaga magparami. So dala-dalawa lang talaga. Dito tayo sa kulungan ko na dito. Dito ay sinasabuyan ko lang. Hindi, partner din to guys. Actually, partner din to. Ayan. So, yan po. Malapit na rin siya mangitlog. Mayroon na siyang manador. Nilalagyan ko siya ng manador niya guys. Para kung mga itlog siya, diretso na po yung kanyang kan. No? So, ganun lang siya. Yan guys. Aha. So, napansin nyo po, dala-dalawa yung aking pong style ngayon kasi dinidispose ko po yung mga iba. Yung meron tayong tandang doon. Guys, meron tayong tandang doon banda. Yung sa labas, yan. Kinusa kong kanyan kasi takot pa siya sa kanyang kwan, sa mga inahin natin, no? Takot pa siya sa mga inahin natin. Tingnan nyo guys, ang laki-laki ng tandang. Takot pa siya sa kanyang kwan. Yan, oh. Yan.
Medyo kwan siya kaya kinakuan ko yan. Manok ko rin po yan, tandang ko yan. At punta tayo po dun sa talagang kwan po natin na una po kaysa sa kanila, no? Yung mga iba kasi guys ay atin ng kunan, atin ng ayan. So yung mga ibang manok natin ay pinakuan natin para makakain din sila ng mga damo. So ito naman yung nangingitlog ng dalawa guys. Ayan, inahin na po yung mga yan. Tapos andun na po sila. Ayan. So ayan. So dito ay mapansin nyo hindi na sila makalabas guys. Kasi ayan, sinadya ko talaga yan. So pag malalaki na, binibilhan ko ng ganitong kano guys. So napakaganda nito kapag mayroon na kayong inahin na nagkuhan ng kanyang mga sisiw. Ayan, ganyan lang. Makukuhan po ninyo. So yung mga yan, pagka dumadayo na sila pagkakuan. Ayan. So makita po ninyo napakaganda ng kanyang mga kuan, yung mga sisiw guys. Talagang malakas na malakas. Tapos yung inahin natin na malaki oh. So ayan. Napakadaling magparami. Lalo na kapag ganito yung inyong gagawin guys, no? So puntahan natin yung kabila, pakainin din natin yung mga maliliit. Ayan. So dito naman, tingnan natin kung magkain na sila ng maliliit kwan. Ayan. So kita nyo guys, sobrang dami ng kanyang kwan, ng kanyang sisiw. At ang lalakas, ang liliksi. So hindi tayo namamatay, ano? Wala pa po tayong namamatayan na sisiw kung alam po ninyo yung gagawin po ninyo guys. Ayan. So sa akin ay hindi na po ako nag-brooding. Ang ginagawa kong brooding ay yung kanyang mismong nanay, no? Yung kanyang mismong nanay ang mag-brood na sa kanya. Kapag medyo lumaki na guys ay separate na natin at paliguan na natin yung nanay at ating purgahin. Pagkatapos ng purgahin ay pakainin natin ng layer mash. 3 to 4 days ay ilalabas natin at lalagyan natin ng tandang at magsimula na within 1 week ay magsimula na siyang mangitlog muli mga kaibigan, no? So ayan. Napapansin nyo dalawa yung kwan natin dito kasi dalawa yung kwan natin, 2x2 yung ating ginagawa kasi ngayon ng pagpaparami. At nakita ko po na napakaganda po guys, no? So kung gusto po ninyo na simulan ng pag-aalaga po ng tawag ito, pag-aalaga po ng native na manok o yung free range na manok guys, ay napakabilis, no? Lalo kapag alam po ninyo kung ano po yung inyo pong gagawin, no? So ayan. Actually Integra 1000 pa lang yung pagkain ng mga sisiw po natin. Ayan. At ang ginawa ko lang po guys ay dahil wala na po tayong kulungan at may laman lahat ng kulungan po natin na kwan ay binilhan ko po sila ng ganito, yung bakal po na folded po ito. At napakaganda nga talaga sa kanya, hindi makalabas yung nanay, yung mga sisiw ay lalabas-labas, pero kapag malaki na rin yung mga sisiw ay hindi na po sila makalabas. Ayan, tapos kung malalaki na sila at hindi na sila makalabas, ang gagawin po natin, lalabas na natin yung kanilang nanay, no? Yung kanilang ito. Yung kanilang, ayan.
So ganyan lang, grabe. Ang bilis guys. Parang kailan lang nangingitlog to o nagkukon to. Ngayon ay talagang kita nyo yan? Ang lalaki ang kwan lang, sisigla ng mga sisiw. Ang tag-ulan pa dito guys ha. Oo, pabago-bago yung klima pero dahil ang ganda ng brooding na ginagawa ng nanay nila, hindi sila kung saan saan pupunta guys. Ay yun, talagang masigla sila. Layo sila sa anumang sakit guys. No? So ganyan lang siya kasimple guys, yung aking pong ginagawang pagpaparami ng native na manok. At nakita nyo po yung dalawa kong alagang na inahin na ngayon. Meron tayong nangingitlog na dalawa. Meron po tayong tawag ito, dalawang mag-asawa, pares, dalawang pares na naman dun sa isang kulungan po natin. At meron tayong dalawang inahin at marami pa po tayong mga video guys na mga manok, no? So dito sa kabila. After 1 week, ang gagawin ko po dito sa kwan na ito, dito sa isa guys. Yan, para makita po ninyo sila. After 1 week ay ready to kwan na po itong kwan na ito, itong nanay na ito. Kasi malalaki na po yung kanyang mga sisiw. Pwede na po itong mga sisiw na ito na wala pong mga nanay kasi kumpleto na po sila ng pakpak. At higit sa lahat ay, ayan, kita po ninyo, ang sisigla nila, ang tataba, ang liliksi. Grabe. So ganyan siya kaganda guys yung ating pong pagpaparami. Sana po ay na-inspire po kayo sa tagito sa ating pong video na ito. Ayan. Kung meron po kayong inahin, pwede po kayong bumili ng ganito guys. Yung ano bang tawag dito, hindi ko po alam. Nabibili lamang po ito, 400 lamang po sa pamilihan ng poultry, no? Pero dito na to sa probinsya. Kapag ka dyan sa inyo, mas mura siguro guys, no? So yan lang. At ulitin ko po, kung hindi pa po ninyo na subscribe yung aking pong mga shinout out, ay please, ako po ay nakikiusap na inyo rin po silang dalawin at suportahan guys. At ang ating pong channel, kung hindi pa po ninyo na-subscribe, ay subscribe na po, pindutin na po yung notification bell upang updated po kayo at manotify po kayo sa mga darating po nating mga video guys. So maraming maraming salamat at sana po ay simulan nyo na rin mag-alaga po ng native na manok. Ayan. So yun lamang po. God bless and see you in the next video guys.